Luto time. So, meron tayong yung ulam natin for tonight is sakana fish. Mag-fish tayo. Tapos, piprito ko to and gagawa tayo ng miso soup. Lagyan natin ng clams. And lalagyan natin ng carrot, isang piraso at isang piraso ding patatas. Tapos ito yung pangtimpla ko sa miso soup ko. Ito yung gamit kong miso paste. Yan, meron siyang laman. So, tara. Kuha na tayo. So, first is balatan ko muna yung ating patatas and yung ating carrot. Hugasan muna natin. Asan na yung kutsilyo natin? Hugasan muna natin. And balatan. <clears throat> Ulam namin for today is fish. Anong ulam nyo? Oh my gosh. And, ganito lang yung panghiwa ko sa kanya. Ganyan lang. Luto, luto. Luto pag may time. And next na hiwain natin yung patatas naman. Lagay natin siya dito. Hugasan muna natin. So, okay na siya. Balatan natin. Hindi pala kita. Dito na lang. Yan. Mm. Same. Oops. Yan. Lagay natin dito sa side ng carrot. Naubusan ako ng sibuyas. Naubusan ako ng sibuyas, so wala tayong sibuyas. Yun lang. And of course, yung fish natin. Buksan natin yung fish. Ayan siya. Yan.
Tanggalin ko lang yung ano yung itong ulo niya. Kasi ano, sayang yung space pag magpiprito ako. Tanggalin ko lang. Yan. Tanggal. Yung isa. Hugasan natin. Yan. Yan, hugasan natin bago natin iprito. Para medyo mawala yung tubig niya. Natin yung apoy. I mean yung, yung pangkawali. Yung mantika. Hindi ko. Lagyan natin ng konting oil. Lagay ko na itong clams. And itong fish. Naku, huwag kang tatalsik, please. Oh my God! Wait! Yung pang-shield ko. Takot na talsikan. Woo! Ganyan, pag nagpiprito ako ng ano ng isda, ito may pang-shield ako. Pagpaltalsak. Ayan, mamaya ko nilagay itong patatas. Lagyan natin itong patatas. Lagay tayo ng tubig. Oh. Oy, pagpalsak girl. Mag-boil. Ah! Pagpalsak girl! Ito naman yung ating ano. Waiting. Ito ito. Hugasan natin yung ating ano, mga gamit. Linisin ang lababo. Girl. Ah, lamig! Lamig, lamig, lamig ng tubig. Kaya ano, lagi akong gumagamit ng mainit na tubig pag naghugas ako ng plato. Lamig ko girl.
Ginagawa ko, uh, i-off ko muna yung, yung apoy. Tapos yan. Yan. Okay. Oh, perfect. Ano to na nga? Teka lang. Okay ako. Ooh. Burn. Come on. Okay. Ayan, nag-boil na yung ating miso soup. Nag-boil na nga yung ating miso soup. Buksan natin. Wow. Sugoi ne. Oo. Ay. Wala, hayaan. Hinaan natin ng konti yung apoy. Asan na yung miso paste natin? Ayun, nandun yung miso paste natin nagtatago. So, pag medyo naluto na yung ano, yung sa miso soup, pag okay na yung malambot na yung patatas and yung carrots, timplahan natin siya ng ganito. Lalagay natin miso paste. Pampalasa. <gasps> Hindi ko na makalimutan. Ay, maglagay pala tayo ng dashi sa ano sa miso soup. Lagay tayo ng dashi. Kain na. Of course, fish and kamatis. Yung miso soup natin and rice. Let's go. Kain na.